Umaasa na siya makaisandaan. Ah, yes, magandang morning po sa ating lahat mga kalingap. Ano, isang mapagpalang umaga.
Niruda ah, da umay ko gumatang da tingting na. Para ay ayusin na.
Ayan. At ito'y, ayan, pinagmamasdan ko si Mother, yan, no? Nag, uh, tawag dito.
Kasi sa pulo.
Nag-asimbol na. O nilalagyan na ng uh, singsing yung kanyang walis tingting. Yan po yung uh, kanyang, yan po yung kanyang ay, kinakayasan ng ilang buwan, no? Ilang buwan na ito ito kinakayasan ng dami. So, kapanayamin natin ng saglit. Pero, ayan, medyo pasigaw ito mga kalingap dahil <laughs> medyo di ko nakakarinig. Ano? Try natin, try natin nga kausapin kung uh, magkano o ilang ilang buwan niya ito kinayasan. Nay! Manungay may sa tingting! Manungay sa tingting! May sa kastoy, eh, naggatid, naggatid dugway. Eh, eh,
Ano ay? Eh, kati kuwala.
lo! Gusto niya talaga, basta? Oo! Baka umimpis pa eh. Ayan, oh.
Sangapulo ti maysa.
Ah, sangapulo.
Hmm.
So, sampung piso daw ang isa.
Lima ka ta.
Ah, sampu, mahal na yan. Mahal na itong sampu. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Lima ka.
Oh, ten na yun. Bale, isang daan na rin. Oh. Isang daan na rin si mother. No? Plus yung mga iyon. Mm-hmm. Pero si mother kasi iba siya magwala. May iba siya magkayas. Talagang pinapaputi niya. Yan, pinapaputi niya pag siya nagkayas. Manong alda mo ito, ilang taon mo na kinayasan to, Nay? Ah. Nay. Nay. Ilang taon mo na, ilang buwan mo kinayasan to?
Kaya,
Manong bulan mo kinayasan to, Tay?
nya?
Ilang linggo na kinayasam?
Matagal, no? Matagal. Matagal na inipon.
Mata na pusaw ba?
Oo, oh, ayan, makinis daw. Kunti. Yan, di tayo magkaintindihan dito. Pero matagal to bago niya kwanto, naipon-ipon yung mga ganito. Siya lang po mag-isa, ayan. Dahil yung ating uh, isa ay hindi naman na. Aha. Ayan, oh. Kakatuwa naman. Ito ang pinagkakaabalahan niya o pinagkakakitaan ni Mother. Ayan, wala naman po isang ibang trabaho. Ayan. Dahil alam niyo naman ang kalagayan niya. So, ito ang kanyang uh, business. <laughs> Business. Ngayon, nakakatuwa at nakakalibang-libang din siya. No? At the same time, kikita. Pag nabinta niya na. Nakakamagkano ka, Nay? Ay, nakakamagkano ka dito? Sa paglakad na ay kuwan mo to lahat. Ah. Oy. Oy. Nakakamagkano ka dito? Mano nga, ibintahan mo it? Nakakamano ka nga eh? Ito sa karibo?
Uy!
Oo daw, oo daw. Naka...
Ang ribot ang kasot.
Oo, oh, naka one one din siya. Naka one one din daw siya. Sa karibo sa gasot, naka one one daw. Dami ah. Ibig sabihin itong one one, isang libo, isang daan na kanyon. Tali. So, sana nga makaya isang daan siya dito. Kahit yan, yan si mother ko, kuba-kuba na yan. Napakasipag po yan magkayas. Magwalis ting-ting. Solo flight si mother, solo flight. Ayan, talagang uh, pinipili talaga niya. Pinipili niya yung uh, mahaba talaga. Kaya sigurado kayo sa kanyang mga walis tingting ay halos uh, pantay-pantay. Ayan. Kabuti po binigyan siya daw, binigyan siya ng uh, ito pala singsing. Singsing ng uh, walis tingting. Binigay lang daw sa kanya yan. Karamihan kasi yan, binibili po yan eh. So salamat po, salamat po sa nagbigay ng uh, yan, pinaka kanyang tawag dito, singsing. Ayan. O yan oh. Isalim dito, isalim mo na yan. Ah, nakabukod. Ibig sabihin ito, pag nakakuha siya isang tali dito, di, ayan, maliit. Ayan.
Natin si Mother. Ayan. Kung paano. Yan. Ah, mapabilis siya.
Kaya kumani, malipit ka.
Ha? Oo. Yan, yan, ganun, ganun. Ayun, talagang di pa si Mother talaga, talagang... Oh, kaya admas ka!
Putputa makasta, hana itabat.
Hmm. Oh, oh, kasi yan. Kailangan daw yun, pag ginanon mo, hindi magsalubong yung, hindi magsalubong itong pina, yung ito, ito, ito. Mga daliri.
Ito, ito.
Mm. Ay, grabe, sobrang dakkel ah. Mahirap, mahirap din.
Kaya,
Ah. Okay. Ay, balikan!
takman. Basit, ano ito, ini.
Ah, maliit daw, maliit. Maliit, maliit, maliit daw, maliit, maliit.
Nanaw pa ita.
Hindi daw nagsalubong. Maliit. Kailangan dagdagan natin, dagdagan. Ayan po si Mother, ano, tansyado na niya o kabisado na niya yung mga yung sukat-sukat. Kaya pag uh, inilagay niya yung sing, pag inilagay niya yung sing-sing, sigurado na.
Patakdiram ang amin. Ano nalaka nga gumawa?
Ayan.
Eh, ano tatidag, ano maayos ang bol po na.
Ah.
Palok kayo mga minda ta kulupot na.
Um. Ayan.
Da.
Ayan.
Oh, gusto.
Yun. Huli natin, nahuli natin. Oh.
Takman. Kurang pa basit.
Ah, kulang pa eh.
Hmm.
Ayan. Kulang pa daw konti. Hindi ko nakakuha.
Ah.
Ayan, so ayan siya na. Ito, okay na?
Oh, ito, tayo.
Ayun.
Hmm.
Ayos. Ganun, ganun, ganun.
So dami, no?
Sabi ko. Oh, sobrang samay. Ah.
Oh, doktor una yun.
Oh. Nasobrahan naman, nasobrahan naman. Wala, sobra pa rin. No? Na. Wala na, na.
Ito, ano yan?
Takol kami tigwala. Puon na.
Ah.
<laughs> Takol pa rin ah. Malaki pa rin.
Oh, wala ano. Ito.
Ah, ano yan?
Ito, ano.
Ah. Ayan, marami talaga hindi ko, hindi ko pa ako, hindi maraming hindi ko alam.
Ito.
Yan, mga ano to. Ah. Yan ang siksik.
O, ito. Lupay. Ano gusto niya? Oo. Yun. Konti lang. Okay. Ito ang uh, naging uh, outcome, ano? Yung mga walin uh, kinakayas-kayasan ni Mother. So bali ten pesos each daw ang uh, bentahan nito. Dito kinukuha ng uh, mga buyer. ten pesos each. So kung ten pesos each ang isa, ilang piraso to, ilang uh, tali to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. ten, two, four, six, eight, ten. Uy. Ayan, bali malaki-laki din. ten. Siguro nakakakuan din siya, ano, naka five hundred din. Kung uh, magkaroon to ng fifty, fifty pieces. So ito po yung uh, pinagkakabalahan ni Mother, ano, sa isang uh, ayan, siguro maabot to ng uh, uh, higit isang buwan, ano, na kanyang uh, pinagkakabalahan. Ayan. So si Mother po ay yan po, hindi siya po basta-basta umaasa rin sa amin, ano. Ayan, may sarili siyang diskarte uh, maghanap buhay. Ayan.
Nay, ako mo sa gasot. Oh, wala, walang, walang sandaan.
Awan pa. Ito ano kaya na namin na?
Oh, sige, walang sandaan.
Nagkapay na ta.
Oh. So, walang sandaan para makaisang libo si mother. Ayan. Ito po ang kinalabasan, ano, bali sixty. sixty ka ba tali, oh, six hundred lang, ano. So, sabihin natin, uh, ayan, napakahirap. Napakahirap magwalis tingting. No? Tapos yan lang kikitain sa isang uh, buwan. Umaasa na siya makaisandaan. Hindi kinaya po. Inaasahan niya makaisandaan para makaisang libo. Awan, kurang! Kurang sa gasot!